Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang Q. Magsimula na tayo. Ang titik Q ay karaniwang sinusundan ng titik U at kumakatawan sa tunog na K, tulad ng unang tunog sa salitang Quiapo. K, Yapo, Quiapo. Sa wikang Filipino, bihira ang mga salitang nagsisimula sa letrang Q. Gayunpaman, may ilang pangalan ng tao at lugar na nagsisimula sa Q, tulad ng Quirino, Kibal at Quezon. Kapag ginagamit sa ganitong paraan, ang Q ay karaniwang sinusundan ng U at binibigkas na may tunog na K. Paano ba natin gawin ang tunog na K? Upang mabuo ang tunog na K, bahagyang ibuka ang iyong bibig. Ilapit ang likod ng iyong dila sa itaas na bahagi ng iyong bibig. Pagkatapos, mabilis na itulak ang hangin palabas upang marinig ang tunog na K. K. Subukan mo? Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa titik Q. Subukan nating pakinggan at ihiwalay ang panimulang tunog na K sa bawat salita. Sundan mo ako ha? Handa ka na ba? K. Irino, Quirino. K. Ibal, Kibal. K. Ipot, Kipot. K. Intong, Kintong. K. Ezon, Quezon. K. Inabigan, Kinabigan. K. Itang, Kitang. K. Intana, Kintana. Quirino, Kibal, Kipot, Kintong, Quezon, Kinabigan, Kitang, Kintana. Ang lahat ng salitang ito ay nagsisimula sa tunog na K. Magsulat naman tayo ngayon. Ito ang malaking letrang Q at ito naman ang maliit na letrang Q. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba?
Para sa malaking letrang Q, gumuhit ng isang malaking bilog. Pagkatapos, gumuhit ng isang maikling linya o buntot na nakausli mula sa ibabang bahagi ng bilog, bahagyang pahilig pakanan. Para naman sa maliit na letrang Q, gumuhit ng isang maliit na bilog. Mula sa kanang bahagi nito, gumuhit ng isang mahabang linya pababa na bahagyang lumalampas sa bilog. Ganyan ang pagsusulat ng malaki at maliit na letrang Q. Ngayon, subukan mo namang magsulat gamit ang iyong lapis at papel. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang Q. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!